So, ayan mga mi, bago nga pala ako umuwi sa bahay, talaga namang dumaan muna ako dito sa Bakers Percent dahil bibili ako ng mga tinapay para sa pamamerenda ko sa aking mga trabador. Dahil ngayong araw nga mga mi, ay talaga namang magpapakabit na nga kami ng solar. At bali nga pala sagot namin ang merienda at kanilang pagkain, kaya talagang dito nga ako dumaan sa Bakers Percent para bumili nga para sa kanilang pangmerienda. Dahil pag sinabing Bakers Percent ay talaga namang grabe, napakasarap talaga namang kahit saan nga ay pwede nyong ihain. So ayan, bali nga pala mga meeting, kinuha ko itong ensaymada. Tapos kumuha nga rin nga pala ako dyan ng mamon, tapos ng ube cheese loaf, at bread loaf. O diba talaga naman itong mga pamerenda ko ay napakasasarap at talaga namang magugustuhan nga ito ng aking mga trabahador yung magkakabit nga ng aming solar. So ayan mga min, tapos na nga pala akong makapamili ng mga tinapay. So ayan na, nagbayad na nga pala ako sa cashier. At yan nga ang mama siya talaga naman para-paraan dahil wala akong taga-video kaya yung cellphone ko sinandal ko na lang. Kung kayo ay followers ko, alam-alam nyo na ako ay nagva-vlog about dito sa Bakers Percent at talaga namang inaamin ko na ngayon na lang ulit ako nakapag-vlog. Sobra kasi akong busy kaya talaga matagal din akong hindi nakapag-vlog ng mga product ng Bakers Percent. Kaya naman ngayon talaga may pagkakataon ako ay talaga namang grabe, nag-vlog talaga ako dahil talaga namang matagal na nga akong hindi nakapag-vlog. So ayun na nga ng mga oras ay nga nagbabayad na nga pala ako sa cashier para bayaran itong aking mga pinamili. O diba ang dami kong pinamili, talaga namang bubusugin ko nga ng Bakers Percent itong aking mga trabahador. Na makapagbayad na nga pala ako bago nga pala ako lumabas ng Bakers Percent, so ililibot ko muna kayo. Nagkataon naman na nag-vlog ako ngayon ay talaga namang halos wala silang stock, lalo na ng mga cake. Dahil grabe talaga namang halos araw-araw ay ubos nga ang product ng Bakers Percent dahil grabe talaga namang dinarayo nga at dinudumog. Dahil talaga naman ang mga tinapay talaga ng Bakers Percent ay grabe ang sasarap. At yan nga yung ebidensya, kung makikita ninyo halos wala nga silang stock ngayon. Siyempre, bukod sa tinapay talaga naman nagbebenta nga rin pala sila ng mga ice cream para kung gusto nyong magpalamig ay meron din silang available na mga ice cream. At bali nga pala sa Bakers Percent talaga naman pwede rin kayong mag-dine in. Yes po, pwede po kayo ditong kumain ng mga bibilhin ninyo, as in pwede kayong magpahinga or magtambay habang kumakain kayo dito sa Bakers Percent. Bali nga pala meron sila dyang available na upuan at lamesa at talaga namang tamang-tama nga at available nga sa mga customers. Kaya naman kami na Madam Asia talaga namang matambay kami dito one time kapag nga hindi kami nagmamadali. Kaya ano pang hinihintay nyo mga mi, bumili na kayo at magtambay kayo dito sa Bakers Percent. Yan lang mga mi, bye! Salamat!